Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So ngayon pag-uusapan natin na ang salitang Amen ba ay pangalan ng isang demonyo na si Aamon o Amen. So isa siyang Egyptian deity na kinukonsider ng iba na isang cruel or evil ruler. So ating alamin at saka atin ring alamin ang kahulugan ng salitang Hiraya Manawari. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag nating patagalin, magpatuloy na tayo. Para malaman natin kung ang pangalan ba na o ang salita ba na Amen ay mula sa pangalan ni Amun Ra. So balikan natin yung mga previous video ko about the Annunaki. So itong si Ea. So anyway, sa hindi pala nakapanood ng video ko about Annunaki, ilalagay ko yung playlist sa comment section at saka sa description para ma-view nyo at makita nyo ang ibang kasulatan aside sa Bible. So eto, si Ea or Enki o ang God the Father, yung lumalang ng tao, ay meron siyang anak na tinatawag na si Marduk. Sa Egyptian naman, siya ay kilala bilang Amun Ra. Ayon po sa mga researcher tulad nila Billy Carson at saka Graham Hancock at saka yung author ng Gods of Eden. So si Marduk daw o si Amun Ra ay siya yung pinagkopyahan ng Bible na nagsasabi ng I am a jealous God. Kasi daw, ang Bible kasi, kinopya lang daw yon sa mga sinaunang kasulatan ng mga Ehipto, Ancient Egypt. Kasi ang defense mechanism nila, ang amen daw is, is from Hebrew. So, yun yung defense mechanism nila. So, ang meaning ng amen ay parang sana nga, I hope it happens, ganon. Pero, eto, ito yung pero. Hindi sinabi sa defense mechanism na yon na ang Ancient Egypt o ang Hebrew na salita ay meron pang mas matandang salita doon. Actually, nak- nakwento ko na to sa una kong video or sa mga previous video ko about Annunaki na Ang Amen ay nagmula sa Haem. Ang Haem means so be it sa mga Annunaki. So nagkaroon kasi ng digmaan ng mga Annunaki. Ang supreme ruler nila na si Anu ay nag-back out. So ang sumalo sa digmaan si Marduk, anak ni God the Father. So siya yung nanalo, na, natalo niya yung Leviathan, yung malaking dragon, pero metaphor lang yun, hindi talaga yun dragon. So parang logo nila yung dragon. So natalo niya yun. Actually, lumabas yun sa Bible, eh, nasa Revelation. So sa ibang video natin pag-uusapan yan. So natalo niya yun. So nag-rise to power itong si Marduk o si Amun Ra. So siya ng bagong leader ng mga gods ng mga Annunaki. So si Amun Ra, sabi niya, kung magdarasal kayo or magbigay kayo ng worship or magpasalamat kayo sa mga bagay-bagay, sabihin nyo sa aking pangalan, o i-dedicate niya sa kanya, i-dedicate ng mga tao sa nagpray sa kanyang pangalan, which is Amen. So diyan po nagmula daw ang Amen sa Bible na Hebrew. Kasi yung Hebrew nanggaya lang daw sa Ancient Egypt. At yung Ancient Egypt ay nanggaya lang sa Sumeria. Which is ang Sumeria, doon yung mga cuneiform tablets na nakasulat about the Annunaki. Hindi po tulad ng Bible o mga scrolls ang cuneiform tablet kasi yun po ay hindi nadadaya kasi inukit sa bato. Yung mga scroll po, yung mga sinulat na sa papel, so yun yung nadadaya kasi pwede kang, pwede mong i-rewrite eh. Pwede mong dayain na, pwede mong baguhin yung kwento. Pero yung nasa Sumeria, yung cuneiform tablet, hindi talaga madadaya yon kasi inukit yun sa bato, sa clay. So sabi nila, ang Bible kasi daw is a remix ng different mitolohiya. So tapos inipon-ipon nila, so gumawa sila ng canonized Bible. Pero hindi nila iniisa-isa one by one yung mga pinagmulan ng mga mitolohiya na yon. At kahit pa saan nyo i-research, at kahit pa saan nyo basahin, libro man, internet man, mas buti yung libro, wala talagang nakasaad o ebidensya na ang nagsulat ng Bible ay ang mga apostoles sa New Testament, ha. At yung sa Old Testament naman is from Hebrew. Tapos yung Hebrew naman ay nangopya lang din sa Sumeria. So balik tayo kay Amun Ra. So doon. So sabi niya, kung magpapasalamat kayo, magdasal kayo, so i-dedicate nyo sa akin. Amen. So yun yun. Pero disclaimer lang ha, hindi ko sinasabi na tama itong sinasabi ko. Ito ay opinion lang ng ibang mga researcher. So ibabahagi ko lang sa inyo at baka pwede nating pag-usapan, di ba? So mag-comment kayo doon kung ano yung opinion nyo. So yan yung mahirap kasi yung simbahan, adapt lang sila ng adapt mula sa ancient Hebrew.
Yung mga kasulatan nga ng Hebrew, so binago nga ng Catholic Church, di ba? So meron silang tinanggal, yung Apocrypha, yung ibang mga kasulatan doon, yung Book of Enoch, tinanggal nila. Kasi mas lalong lalalim kasi yung research ng tao pag hindi natatanggalin yun. Makikilala ng mga tao ang mga Annunaki. Makikilala ng mga tao kung sino ang Diyos na sinasamba ng simbahan. So itong si Amun Ra, siya din ay kilala sa ibang pangalan na Baal. So yan, sinasabi ko sa inyo, may mga okultista, mga testamento nila. Yung deity na binibigyan nila ng panalangin ay si Baal. Baal yung ano eh, nakasulat doon, pandaraya pa rin, Baal. Pero ang complete na pronunciation doon ay Baal. Medyo mahaba ngayon, uh, ilang uh, ilang letters ba yon? Seven, seven letters yon na deity na sinasamba ng mga okultista. Pero si Baal yon. Si Amun Ra yon. Tapos ito pa, may pagkakahawig kay Amun Ra ang sinasamba ng mga okultista. Kung babasahin nyo sa libro ni Melencio T. Sabino kung paano nilalang ng Infinito Diyos ang mundo, tulad ng winisik niya ang kanyang pawis at nalikha ang ibang mga espiritu, winisik niya ang pawis niya sa kaliwang, kaliwang side niya, so mayroon pang ibang mga espiritu na nalikha. Ganun din ang story ni Amun Ra, ni Baal, kung paano niya nilikha ang mundo. Sa luha, sa pawis, at saka sa mga fluids na lumalabas sa kanyang katawan. So doon nalikha ang mga iba pang mga deity o mga kinukonsider na ngayon ng mga angels. Kasi si Amun Ra naging infinite God, naging supreme ruler. It's because siya nag-rise to power, siya nakipaglaban sa malaking dragon na Leviathan. So natalo niya yon. So siya yung supreme leader at binago niya lahat ng kasulatan. So nirevise niya eh. So si Enki, siya, si God the Father, tinanggal na niya doon. Pinalit na niya ang kanyang sarili, si Amun Ra. Tapos kung magdadarasal ka, so hindi mo na i-dedicate sa Ama. I-dedicate mo na kay Amen, which is Amun Ra o Amen. Yung nasa Bible daw na Corinthians na sinasabi na pagdarasal ka, sabihin mo Amen, kinopya lang daw yon sa scrolls from Egypt.
Kasi may mga issue kasi itong simbahan na nagsasabi na mga santo daw nila ang sumulat noon, mga santo daw nila nag-compose noon. Pero may mga ebidensya nakikita tayo, pati nga Ten Commandments eh. May mga ebidensya nakikita na yung mga Ten Commandments, iba pang mga salita doon sa Bible ay kinuha lamang, kinopya lamang, ninakaw lamang mula sa Ehipto. Ancient Egypt. Hindi yung Egypt ngayon ha, nga ano, syempre yung Egypt ngayon pagbabasihan mo, so mas matanda talaga yung Hebrew. Pero yung Hebrew, hindi nila alam na meron pang Ancient Egypt sa panahon nila Amun Ra, panahon ng mga Annunaki. At saka sa panahon pa ng mga Annunaki, Ancient Egypt, meron pa yung mas matanda pa sa kanila, yung Sumeria, which is the oldest known civilization in modern times, in modern research. So si Amun Ra din ay kinukonsider na sun god. Ang iba pang term ng Amon or Amen is sun. Ang Ra ay ray. So yung sikat ng araw. So may mga kasulatan nga na nagsasabi na hindi mo makikita ang Diyos. Nasisilaw sila pag nakikita nila ang Diyos. It's because hinahambing nila si Amun Ra sa araw. So, titigan mo yung araw, di ba? Masisira yung mata mo. So ganun, Amun Ra, sun ray. So, yung iba, sabi nila, pag tinitigan nila yung God, ay natutunaw sila. Namamatay, nasusunog. It's because ang kasabihan na yan ay nagmula kay Amun Ra, kay Marduk. Ang totoong mabait dito ay yung kapatid niya, si Thoth. O kilala siya sa India bilang Ganesha. Kaya nga nung dumating si Jesus Christ, nirevise niya. Kasi ang sinunod ni Jesus Christ yung turo ni Thoth, hindi kay Marduk, aka Amun Ra. Kaya nga sinabi ni Jesus Christ na walang makakarating sa Ama nang hindi dadaan sa akin. Diba? Nasa Bible yan. So, through Him. Kasi gusto niyang baguhin. Unfortunately, yung simbahan, hindi nila alam yan kasi wala naman silang pakialam doon kasi ang kanila, makontrol yung tao, makakuha ng donation, ganoon, makapanakop ng mga bansa. So, hindi na nila ni-research hanggang sa naging nakasanayan na na ng tao. Kahit nga ako, nakasanayan ko na magdasal, amen. Pero iniisip ko na lang, nilalagay ko na lang sa isip ko na ang ibig sabihin ng amen na yon ay sana nga.
Pero, kung gusto nyong gumamit ng iba pang salita aside sa amen, so hindi ko naman sinasabi na ito yung tama. So, ito ginagawa ko to minsan pag hindi ako nakakalimot, ang Hiraya Manawari. So, pag-usapan natin yung Hiraya Manawari. Ang Hiraya po ay imahinasyon. Ibig sabihin na, ang ibig sabihin ng Hiraya ay imahinasyon. Tapos, ang Manawari po ay nagmula sa salitang ugat na wari, o wari o maganap. Mawari ba? Ganon. Manawari, so sana mawari. So, yung imahinasyon, manawari, so pinag-isa, Hiraya Manawari, ibig sabihin, sana yung imahinasyon ko, yung iniisip ko, yung dasal ko, ay mawari o magkatotoo. Pero yung iba, binibigyan nila ng maling kahulugan o negative na kahulugan yung manawari. O hiraya pala, hiraya, sorry. Kasi sabi nila, ang synonyms daw ng hiraya ay aside sa imahinasyon ay ilusyon, kathang-isip, delusion, ganun. Ganito yan. Pag ginamit mo ang hiraya manawari sa masama, ilusyon na yon. Nagdarasal ka ng masama, hiraya manawari. So, yung ilusyon, yung, yung meaning na ilusyon, yung synonym sa ilusyon, yung ginagamit mo doon or pinapatungkol mo doon. So, yun ang magiging power of thought ng dasal mo. So, depende pa rin sa motives mo, paano mo gagamitin yung word na hiraya manawari. Pwede mong gamitin, isipin mo na hiraya means imahinasyon o yung iniisip ko, yun yung gusto kong mangyari in the future, yun yung pinapangarap ko na mangyari, yun yung imahinasyon ko na sana maging world peace, ganun, maging masagana ang pamumuhay nating lahat, tapos manawari, mawari sana. So, hindi ko sinasabi na yan yung gawin nyo, ipalit nyo sa amin, ha. Pero yan yung pinapractice ko dahan-dahan kasi minsan talaga napapasabi talaga ako ng amen. <laughs> Hindi ko sinasadya. So, uh, aamin <laughs> pa rin ako. Hindi ako tulad ng ibang mga vlogger dyan na nagpapanggap, masyadong believe sa sarili. Ako, sabihin ko, nagkakamali ako halos maraming beses sa isang araw. Anon. Pero dahan-dahan ko na ano, na ina-adjust. Pero kung ayaw naman gamitin yung hiraya manawari, ganun, ano pang mga salita, so sabihin niyo na lang, sana nga. O di kaya, sa ngalan ni Jesus.
Or mas maganda, sa ngalan ni Yeshua. In nomine Yeshua. Kasi yung Jesus, pag-usapan natin yan sa ibang pagkakataon. Kasi yung Jesus daw ay hindi talaga dapat gamitin. So, yung tunay talaga na pangalan, Yeshua. Pero sa ibang video, sa next Sunday, pag-usapan natin yan. Hopefully, pag hindi naging busy, gagawan ko yan ng content. So, mga migs, I hope nagustuhan nyo ang video ito. And please, paki-subscribe po, paki-like ng video at paki-share ito sa mga kilala niyo. So, yun na po. Thank you.